Yan, cute ng aking electric pan guys. Oh, gandang hapon. Ganda po ng electric pan ng lola nyo. Napapakinabangan na. <laughs> Oh, ang cute. Ang liit niya. <laughs> Oh, isang ano lang po siya. Oh. Isang, oh, kasing laki lang po siya ng aking palad. <laughs> Ang liit guys. Ang cute. Ayan. Pinakikinabangan na siya guys. Oh. Diba? Ay, may hangin. Hmm, okay lang po sa akin yung gayang hangin. Ayoko po nung ano, malaking electric pan. Sumasakit po yung mata ko guys. Yan, okay na okay sa akin kahit ako matulog. Pagka kasi yung napakalakas na electric fan, eh, lalo akong sinisipon. Yan oh, ano, banayad na banayad ang hangin guys. Hindi pa siya maingay.